Driver nakuhaan ng baril, arestado ng Iligan City PNP. Ito lamang ika-25 ng Pebrero, taong kasalukuyan. Nakuha sa isang driver ang isang caliber .38 sa isinagawang search warrant ng mga operatiba ng Iligan City Police Station 4 sa Barangay Ubaldo Laya, Iligan City. Kinilala ni Police Major Neil Mark Kipanes ang suspect na si alias Ruel, 53 taong gulang, business driver at residente ng nasabing lugar.
Noon pong February 25, 2024 at around 9 p.m., yung ating operatiba po dito sa Iligan City Police Station 4 implemented the search warrant number 35-2024 against a certain Leon at Purok Mabination, Ubaldo Laya, Iligan City for violation of RA 10591. So during the implementation po ng ating search warrant, we were able to confiscate, no, itong subject ng ating search, which is a caliber 38 revolver with serial number 101083. Ngayon po, si alias Leon po ay andito sa ating kustodiya prior for the appropriate filing of charges.
Hindi titigil ang Iligan City PNP sa layunin na makalap at mahanap lahat ng loose firearms para maiwasan na magamit ito sa krimen at mapanatili ang seguridad at kaligtasan ng nasasakupang mga komunidad. Mula dito sa Iligan City Police Station 4, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrias, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.